Nais na malaman ni Senador Raffy Tulfo ang patakaran o polisiya sa minimum wage sa bansa kung saan naghain ng resolusyon ang senador ukol dito. Sa kanyang inihaing Senate Resolution Number four seven six, layunin nito na i-review ang kasalukuyang patakaran sa pagtaas ng minimum wage para mapabuti ang kalidad ng buhay ng mga manggagawa, partikular na ang mga nasa lower income bracket. Ayon kay Tulfo, hindi sapat ang minimum wage increase noong nakaraang taon dahil sa maraming mga manggagawa pa rin nakakaranas ng problema sa salapi dahil nga sa pagtaas ng mga presyo ng bilihin. Iginiit pa ng mambabatas na responsibilidad ng Estado na matiyak na ang minimum wage ng manggagawa ay sapat para magkaroon ng disenteng pamumuhay lalo na ngayon tumataas ang inflation rate. Ipinunto ng senador na ang uh, pinakahuling pagtaas nga ng minimum wage uh, ay nagkabisa noong uh, Hunyo four, twenty twenty-two na nag-range mula five hundred thirty-three pesos hanggang five hundred seventy pesos uh, kada araw sa National Capital Region. Samantalang pagtaas ng minimum wage sa labas ng Metro Manila ay nagkabisa sa pagitan ng Hunyo six hanggang Hunyo thirty, twenty twenty-two na nag-range mula three hundred six pesos hanggang four hundred seventy pesos. Sa kabila ng nasabing pagtaas, sinabi ni Tulfo na ang tumataas na inflation rate na may naiulat na eight point seven percent noong Enero twenty twenty-three ay may malaking epekto sa pamumuhay ng mga manggagawa dahil hindi na makakasabay ang kanilang sweldo sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.